Ang kinabukasan ng sunod na henerasyon ay bahagi ng ating responsibilidad. Tayo na mga nauna. Tayo na may lakas. Tayo na may kakayahang lumaban. Tayo na kayang lumaban para makamit ang kalayaan. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Andres. Bilang ama ng Katipunan, ipaubaya ko sa iyo ang desisyon kung ano sa tingin mo ang nararapat.
Napakarami na ang mga naging biktima ng mga Espanya. At mas marami pa ang mamamatay kapag hindi natin pinigilan ang kanilang pang-aapi. Sa labanang ito, isusuon natin ang ating mga buhay sa panganib. Ilang araw mula ngayon, sa gabi ng twenty-nine, sisimulan natin ang rebolusyon. Ilabas ninyo ang inyong mga sedula! Pagmasdan ninyo ang munting papel na umaaligid sa ating lahat. Katipunan, kailangan na natin wakasan ang ilang daang taong pananakop ng Espanya. Kulang man tayo sa sandata. Mas malakas man ang mga barel at kanyon ng Kastila. Lalaban tayo hanggang sa huling hininga. Di tayo magpapalupin. Tayo magtatagumpay. Dahil tayo mga anak ng bayan. Ulitin niyo ang inyong mga sedula! Mabuhay ang Katipunan! Mabuhay! Mabuhay ang rebolusyon! Mabuhay! Mabuhay ang Supremo! Mabuhay! Ito na ang araw ng mga tunay na anak ng bayan! Sugod Katipunan! Ah! Ah! Wala na akong magagawa pa. Dakpin na ang Supremo.
Masusunod, Senyor Presidente.
Slow.